Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na ang ikalawang bahagi ng aking unang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Mayroon pang higit dalawampung barya sa isang bag at mayroong akong binili roon sa Lazada. Ngunit bago muna yan, ito ang aking database ngayon sa Numista. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari ninyong makuha ang iyong database sa koleksyon ng iyong mga barya, salaping papel, mga fantasy issue at mga token. Hindi ko ito ini-sponsor, ngunit aking inirekomenda sa mga kolektor na nakapagnood ngayon sa aking video ngayon. Ito, ang aking uunahin ay sampung libong dong ng Vietnam. Makikita sa harapan si Ho Chi Minh at sa likuran naman, isang pantalan yata. Ngunit ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing siyam. Makikita sa dalawang numero, unang dalawang numero ng serial number ng taon ng paggawa ng salaping papel na yon. Ito ay unang ginawa noong taong dalawang libo't anim na pamalit sa papel, gawa sa papel na sampung libong dong. Balik tayo sa barya. Ito ay sampung shilling, gawa noong labing siyam pitumpu't anim. Ito ay galing sa Austria. Makikita sa harapan ang sagisag ng Austria at sa likuran naman, isang alegorya, may denominasyong sampu at ang taon ng paggawa nito. Yan. Sa pangalawang barya naman, ang dalawampung sentimo ng New Zealand o sa Tagalog, Bagong Zelandia. Ito ay mayroong parehong taon, taong dalawang libo't labing apat. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Siya ay namunong reyna mula pa noong taong labing siyam limampu't dalawa. Kita-kita ang pagkakaiba sa lapad ng nakasulat na taon. Parehong taon, dalawang libo't labing apat. Ito ay malapad, ito ay masikip. At sa likuran naman, parehong, parehong motif, parehong totem ang nakalagay sa likuran. Di ko pa alam kung ano ito.
Dako naman tayo sa Europa. Ito ay galing Belhika o sa Ingles ay Belgium. Makikita sa harapan ng isang alegorya sa gitna, kunokopya sa kanan, taon ng paggawa, ito ay noong labing siyam pitumpu't tatlo. At sa likuran naman, isang dahon, isang korona, at ang nakasulat na Belgique. Ito ay nakasulat sa wikang Olandes. Mayroon ding isang bersyon na Belgic ang nakasulat. Ito ay nasa wikang Pranses. Ito ay gawa sa tanso nickel at pinalitan ito ng metal noong labing siyam walumpu't anim. Timog Amerika naman, ito ay galing ng Venezuela, limampung sentimos noong labing siyam animnapu't lima. Makikita sa harapan si Bolivar na bayani hindi lamang sa Venezuela, kundi sa ibang mga bansa sa Timog Amerika, at sa likuran naman, ang sagisag ng Venezuela. Dako naman tayo sa isang bansa na ginanap ang Rio dalawang libo't labing anim at yan ay Brazil. Makikita sa harapan si, ito zoom natin, makikita sa harapan si Pedro. Yan si Pedro de Uno. At makikita naman sa likuran ang denominasyon at estilo ng watawat ng Brazil. Ito ay kinuha rin sa mga barya ng euro. Ngunit isang taon bago nilabas ang disenyo ng euro, nang nilabas ang disenyo ng barya ng Brazil noong labing siyam siyamnapu't walo. Dako naman tayo sa isang bansang sikat sa cookies, ang Dinamarca. Ito ay gawa noong labing siyam pitumpu't walo, dalawampu't limang or, ur. Makikita sa harapan ang monogramo ni Reyna Margaret Ikalawa, isang dahon at ang marka ng paggawa, puso, puso nakatabi ng S at B. At sa likuran naman, ang denominasyon at ang pangalan ng bansa. Ang disenyo ng butas ay ginamit din sa ating limang sentimong barya noong panahon ng B S P, gayon din sa limang yen ng Hapon. Ito naman, gawa naman noong labing siyam pitumpu't tatlo, gawa naman sa Dinamarca, si Reyna Margaret Ikalawa. Makikita yan sa harapan at sa likuran naman, isang sagisag ng Dinamarca, taon kung kailan ito ginawa at ang denominasyon.
Dadako tayo ng Tbilisi. Ito ay dalawampung tetri, dalawampung tetri ng Georgia o sa Tagalog ay Georgia. Ito ay gawa noong labing siyam siyam na tatlo at ginagawa pa rin ito ngayon kahit hindi nagbago ang taon. Ito ay tinatawag na frozen date, kung saan hindi nagbabago ang taon kahit nagbabago ang taon kung kailan ito ginagawa. At sa likuran naman, isang usa at ang denominasyon. Ito, dako tayo sa isang bansang kalapit ng ating bansa. Iyan ay Indonesia. Ito ay Indonesia. Gawa noong taong dalawang libo't dalawa. Ito ay limampung rupiya. Makikita sa likuran ang ibon na tinatawag na Kepodang. Dito naman ulit, Indonesia. Isandaang rupiya naman. Makikita sa harapan si Doktor Inhinyero Herman Johannes at ang sagisag ng Indonesia. At sa likuran naman, ang denominasyon at taon kung kailan ito ginawa. Ako naman tayo sa kalupaan ng tako. Ito ay isang piso. Hindi dolyar ah, piso. Sapagkat ito ay gawa sa Mexico. Makikita ito sa likuran. At sa harapan naman, makikita si Jose Morelos. Denominasyon at ang taon kung kailan ito ginawa. Ito naman ay galing sa U K o nagkakaisang kaharian. Yan, makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong labing siyam anim na siyam, ang kauna-unahang baryang heptagona na nagawa sa daigdig. At sa likuran naman, ang katawan ni Britanya at ang denominasyong limampung bagong pence, new pence. Ang paggamit ng new sa denominasyong mga pence ay ginamit hanggang noong labing siyam walumpu't isa at naibalik din sa dati nitong bilang. Ako naman tayo sa isang bansang karamihan sa inyo ay hindi nyo pa napapakinggan o napupuntahan man lang. Ito ay Namibia. Gawa noong labing siyam siyam na anim at ang denominasyon ay isang dolyar. Isang dolyar, makikita sa likuran ang ibon at ang gilid nito ay iba sa mga ibang mga barya. Pino ang gilid nito. Pino ang pagkatubo ng tambo.
Dito ulit sa parehong bansa, yan naman ay noong taong dalawang libo't dalawa at ang parehong denominasyon ang isang dolyar na may parehong ibon. Ang gilid naman ay maayos ang gilid nito. Ang mga tinubuan ng tambo ay halos magkasingtulad ng gilid ng ating piso sa normal na paraan. Ito naman parehong bansa rin, dalawang libo't sampu, Namibia, at sa likuran naman isang dolyar. Ito dako naman tayo sa Olanda. Noong labing siyam anim na put anim, ito ay ginawa noong labing siyam anim na put anim. Makikita sa harapan si Reyna Juliana na namuno mula noong labing siyam apat na put siyam sa aking pagkakatingin hanggang noong labing siyam walumpu na pinalitan ni Reyna Beatrix. At sa likuran naman ang korona at ang denominasyon. Ito ay higit na maliit kaysa sa ating baryang limang sentimo, ngunit hi-, magkasing laki ng isang sentimong barya ng seryeng New Generation Currency. Naman ulit, taon naman ay labing siyam pitumpu't lima, labing siyam pitumpu't lima. Makikita ulit sa harapan si Juliana at sa likuran naman ang korona at ang denominasyon ng labing siyam pitumpu't lima. At dito naman ang ito, si Beatrix naman, gawa naman noong labing siyam siyam na put siyam at ang denominasyon ay limampung euro cent. Ang kahuli-hulihang barya natin ngayon ay isang grosh, isang grosh ng Polonia. Yan, makikita sa harapan ang sagisag ng Polonia. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing dalawa. Makikita naman sa likuran ang isang dahon. At ito na ang aking datos sa numista ngayon. At nandito na ang mga baryang aking nakolekta sa Kabanata isa punto dalawa. Ang aking pinakapaboritong barya ay ang dalawampung tetri ng Hyoria. Makikita sa harapan o likuran naman ang usa. Gayon din ang Isang dolya ng Namibia, makamodernong disenyo at mayroong ibon. Pakikomento lamang sa ibaba kung ano ang iyong pinakapaboritong barya sa videong ito. Ako ay magpapaalam na. Si Cyrus Ramos Cuaresma po, serbisyo sa iyong pagbablog ngayong araw na ito.